Part ng Oton.
Hey, what's the matter with your hair? Oh yeah.
Dito tayo sa Kirra's Beach Resort. Ayan.
What's the matter with your
Sir, vlog ko ni. Ano pangalan, sir?
Aldrich.
Aldrich and Julian, sir. Bilis na, hindi na magpadugay-dugay. Uba na yun, dagan na yun. Early morning na sa dagat tayo. Napakasarap, napakaganda talaga. Sariwa ang hangin. Ayan. Oh, ang daming naliligo na doon. And dito.
So divine. Come and get your
Wala, sir?
Tagtip, sila
Come and get your love.
Ta.
Come and get your love.
Hmm? Wow. Taho beside the sea. <laughs> Lipay kita sa tubig, no? Hoodie. Hihi.
What's the matter with you feel right? Don't you feel right, baby? Hey, oh yeah. Get it from the main fight. All right. I said I find it, find it. Go on and love it if you like it. Oh yeah.
What's up? Good morning mga repa. Uh, Sunday morning. So seven o'clock in the morning. And uh, tutungo tayo papuntang uh, beach. Ilulublob ko yung mga kids ko. So samahan nyo ako mga repa. Let's go.
Morning.
Good morning. Good morning, ma.
Morning. Morning.
So lulublob natin yung mga kids. Hanap tayo ng pwede nila mapag-swimmingan dun sa may uh, Oton, maybe in Oton kasi mas pinakamaganda na yun sa Iloilo. Dahil si Sarah, ayan si Sarah, panay ang ubo, ilang araw na siya inuubo. Hindi gumagaling sa gamot, so naisip ko na pinakamabisang gamot para sa mga may sakit at ubo ay ang paglulublob sa dagat. So gas up muna tayo konti sa petrol. Alam nyo ba na ang maligo sa dagat ay napakasustansya sa katawan? Alam nyo ba, kids? Oo. So yung first of all, pag naligo ka sa dagat ay makakakuha ka ng maraming nutrients sa katawan. Next is magbo-boost siya ng immune system nyo. Pag kayo, uh, may, pag mahina ang immune system nyo, pag naligo kayo sa dagat ay Magbo-boost ng inyong immune system. Third, sa mga marami ng uh, toxic sa katawan, pag naligo kayo sa dagat ay ma-detoxify ang katawan nyo. So napakaganda talaga pag naligo ka sa dagat. May natutunan kayo sa akin. So nandito tayo ngayon, papuntang Oton na tayo. Dito tayo maghahanap ng um, mapapaliguan ng mga kids. Kahit na thirty minutes to forty-five minutes lang, makalublob lang sila, okay na. So samahan nyo kami mga repa. Update namin kayo pag nandun na tayo. Let's go. Ano, tag twenty man entrance.
Uh, like every day, uh, after the implementation sa nga local public transport route plan, ang mga unit nga makasulod diri sa may syudad sa Iloilo.
Dito na tayo sa part ng Oton na puro dagat ng mga repa.
Because nga kung halin na sa may Leganes, pakadto terminal, permi sila. Wala gid sang income kasi five
Uh, uh, kung limitado lang ang uh, mga unit adlaw sa isa ka semana lang sila posible makabiyahe.
Tapila entrance and entrance entrance.
Kung uh, uh, lantawon naton nga ti tag trese trese ang kada kooperatiba nga maka uh, ang units nga makasulod diri sa syudad sa Iloilo lang Kim.
Malublob lang mga bata kadali.
Sir, sa, sa isang semana, sir, sa pila ka sir makasulod sa syudad sa inyong schedule?
Ayan, nandito tayo sa Kirra Hotel. Ha, Kira, I mean <laughs> Kirra Beach Resort. Ayan.
Kira, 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 Kira.
Morning. Pila ang entrance sa kids? Malublob lang tanin duwa ko bata pala. Sir, sa vlog ko ni. Ano pangalan, sir?
Aldrich, sir.
Aldrich and yan, mga pogi na mga beach attendant dito sa Kirra's.
Julius, sir.
Ayan. Diri man siya nag-birthday o siyang ligad si Sarah. Let's go, let's go. Tara na. Pwede na? Let's go. Thank you.
Thank you.
Ayan, itong beach, Kirra's Beach Resort. Napakaganda dito mga repa. They also serve dito ng food. Breakfast, lunch. Ayan, pwede, pwede. And meron silang parang pavilion doon for uh, big events. Ayan, ang kanilang uh, thank you, good. Ma. Thank you.
Ayan. Good. Nadal, sige na. Let's go. Ayan, napakaganda dito. Oh. Chillax na chillax ka dito. Pwede kayo mag, may coffee shop din sila doon. Pwede kayo mag-coffee doon. And yung pinakamaganda is yung kakaibang ano nila, um, overnight na mga pang overnight na rooms. Ayan oh. Ayun. Bilis na, hindi na ako padugay-dugay.
Uba na yun. Saki.
Uba na yun, dagan na yun. Ayan, napaka namiagi ko diya kay Tawhay bla.
Hmm. Tira, tira.
And ayan, aircon yan. At kung uh, medyo budgeted kayo, ayun, meron silang parang ano doon sa dulo, hut type na hut type na for overnight stay. Ayan. Takbo na. Ayan, ang daming naliligo ngayon dahil Sunday. For sure maya maya maraming tao dito. Dito lang ang gamit ta. Bye bye. Ito lang itong tongkan daw. Diri, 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 sir. Ayan oh, napakaganda ng dagat ngayon. Kalmadong kalmado mga repa oh. Ayan oh, maaga pala marami na naliligo. Ayun. Ayan. Wow. Ligo na, ligo, ligo, ligo. Dasig na. Takbo na. Takbo na doon.
Go na, go na, go na.
Dire, agyo.
Dala lang to slippers.
Dire, agyo. Dire, agyo.
Dire, dire.
Oh.
Agay!
Lagyan na.
Hindi sakit tiyan ka. Naglagan ko.
Tignan niyo, sobrang linis ng dagat. Grabe, sarap maligo.
Mama, sunscreen niya wala.
Sana.
Ma, sunscreen.
Go, go, go na.
Sunscreen bala?
No na.
Ha?
Wala man sun. No sun.
Ah, basan ka lang hapon hair?
Yes.
Oo.
Hindi na pagkakasang mo push. Eh, para hindi magano, hindi maglapta bala, maligo ka.
Hindi. Oh.
Pwede man?
Oh.
Sige.
Basi ma, ano bala hindi na makakas?
Okay, go.
Ano, gara ka na ah?
Grabe, linis ng water, oh. Sarap maligo. Parang gusto ko maligo. Oh, daming naliligo ngayon. Sunday. Pati doon, ay grabe. Ang daming tao. Ayan, tignan niyo guys. Ang daming tao dito. Oh, enjoy silang dalawa. Enjoy ang dalawang bata. Langoy, langoy! Langoy kayo! Zach! Hindi sa dalom, ha? <laughs> Papa yun, no? Magpapalipad siya ng drone. Ayan. Natansya-tansya pa niya. Ay, grabe. Ang ganda. Tignan guys. Oh, kitang-kita ang paa ko. Pila, sir?
Amo ni siyang puto, ma'am, sa ano, sa Villa.
Villa.
Oo.
Namit na.
Mm, tapos inakuha ano ko ano, video.
Oo, ni video ta ka.
Are sa tag fifteen na siya, ma'am, dua thirty.
<laughs> Tsakto gid kay.
Oo.
<laughs> Oh, di lang gid ah.
Oo. Um, amo na siyang puto, ma'am, sa Villa, ma'am.
Taga taga Villa ka?
Actually, ma'am, hindi. Ah, ang ang sang una ini nga among ginobra nga ni sa ang amon production sini sang una sa Villa. Subong nagsaylo kami sa Poblacion East, ma'am, sa Oton.
Ah, okay.
Pero naka-display pa kami gyapon dito sa Villa kay naandan sang tawo bala.
Sige. Oo. Sige, di lang gid.
Hmm.
Ayan, oh, may mga nagdadala ng mga aso. Family day talaga pagka Sunday. Ayan, paunti-unti nang dumadami yung mga tao dito sa dagat ng Oton. Ayan, tikman natin tong puto ni Kuya. Masarap nga daw eh.
May gata.
May gata.
Hmm. Kapila.
Tag five isa.
Hmm, may gata. Yan, taho. Dali, dali, boss.
Wala nang
Taho. Dali pila taho mo, no?
May twenty, twenty-five, thirty.
ang
Hmm, sarap nga.
thirty years sa taho, puto.
Yung partner.
partner.
Ang taho ni kuya. Bago na, no? Bago.
Oo, wala tinuma doon.
Ah,
Puro bago yun.
hmm.
Sarap.
Wow.
Tamo or ba?
Ayan, special taho ni kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Ah, Randy.
Yan, special taho ni Kuya Randy. Makuha ang isa, oh. Ayan, wow. Taho beside the sea. <laughs> Ayan, no. Wow. Hmm. Lasang Randy.
<laughs> Lasang Randy ah.
<laughs> Thank you, kuya. Taho. Ayan, punta tayo dun sa mga kids. Tingnan natin kung nag-i-enjoy sila mga repa. Ayan, oh. Early morning dito sa beach ng Oton. Early morning na sa dagat tayo. Napakasarap, napakaganda talaga. Sariwa ang hangin. Ayan. Oh, ang daming naliligo na doon. And dito. Ayan si Zara and Zaki. Kami anse sa tubig. Lipay kita sa tubig, no? no? Ano pangalan niya? Goody. Hihi. Permi nyo sa nadala sa tubig, ah.
Kung may fishing kami.
Lipay siya, no?
Hey, What's the matter with your hair? Oh yeah. Hey, hey, what's the matter with your mind and your sign and uh, oh, hey, hey, nothing the matter with your head, baby, find it. Come on and find it. Hey, hey, read it, baby, 'cause you're fine and you're mine and you look so divine. Come and get your love. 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 Hey, hey, what's the matter with you feel right? Don't you feel right, baby? Hey, oh yeah, get it from the main fight. All right. I said I find it, find it. Go on and love it if you like it. Oh yeah.
Ayan mga repa, thirty minutes lublob is done. So sigurado gagaling ang mga anak ko sa kanilang mga ubo at sipon. Oh, sir. Ah. Next time naman ulit. Thank you for watching sa mini vlog natin at uh, sana nagustuhan nyo. Uh, pinakita natin, sinilip natin ang Kirra's Beach Resort. Ayan, may mga papunta pa lang dito. Kami pauwi na. Ayan. So if you like this video, uh, please subscribe ng uh, YouTube channel natin and uh, sa Facebook, please follow my page, Silip Adventures. Let's go!